May mga nagbubook pa rin ba doon?
Meron. Booker ako eh. <laughs> Charis.
Ha? Achacha! <laughs> Oh, anong sideline mo?
Oo. Dancer. Charis.
Ay!
Siyempre, share ko yan. Upload.
Ay, yan.
Upload mo to ha.
Oh, sige.
<laughs> Follow niyo naman si Badong. Ang baklang Badong.
Yan. Yan.
Charis. <laughs> Hindi po siya bakla ah.
Ay, yan.
Namamakla lang. Charis.
Aray ko!
<laughs>
May subungan ba to?
Hindi ko, hindi mo ako sa bungero.
Ay.
Kabayo ko, kuya.
Ay, aray ko, hindi naman.
Sana nga ano sila eh, ah, magkaroon ng buhawi sa kanila mismo, sa kanila mismo magmumula.
Sino
Yung sila lang yung target. Kasi hindi pwedeng bagyo eh. Kasi pag bagyo may madadamay pang mga inosente.
Na.
Disclaimer. Ang buong usapan habang nagmomotor ay ginawa sa ligtas na kondisyon. May helmet, kumpletong gear, at pagrespeto sa trapiko. Ang mga maririnig ninyo ay para lang sa entertainment. Lahat ng maririnig ninyo ay pawang kwento, opinyon, at personal na karanasan lamang. Naniniwala ako bilang Filipino na malaya tayong maghayag ng sarili nating opinyon. Tandaan, sa kalsada, bawal ang pabaya. Kaya ride safe, have fun, at sabayan nyo kami sa ilang minuto na kwentuhan sa biyahe. Let's go!
Sana matupad yung wish ni Kara David. Eh, hindi ko pa kasi napapanood yun.
Yeah. Ano yun?
Parang ang sabi niya sa akin ay, ano ba yan? Mamatay ba?
Yes. Ang, kasi birthday yun ni Kara David, pinag-blow siya ng cake and then pinag-wish siya.
Oo.
Tinanong siya kung ano, kung anong wish niya.
Hmm.
Ang sabi ni Kara David is, sana lahat ng Korabis mamatay.
Ah.
Yun yun. Sana nga matupad.
Sana magkatotoo yung ano,
Yes. O kaya hindi man hindi man hindi man kagad sila mategi.
mamatay.
Ano muna, yung tinurap nila, unti-unting maubos sa kanila kasi pa, pa, kada pampagamot nila,
Yan ang gusto ko.
parang nararamdam na para maram yes, exactly.
Yung pahihirapan muna.
Kasi pag eh, wala na yan, eh. Papamana na lang yung ano, yung kinurakot niya.
Oo.
So ang maganda, kung one hundred billion yung nakurakot niya, uubusin yan sa'yo, pampagamot. At least naramdaman mo pa yung sakit.
Oo, talaga. Para ka kang na little injection nun.
Yes.
<laughs>
Dapat ganun. Di ba meron, di ba meron naman na naniniwala sa mga mangkukulam, mga ganun, blah, blah, blah.
Oo.
Bakit hindi kaya kulamin yung mga kurap? <laughs>
Siguro wala pang ano, wala pang
Di ba?
wala pang gumagawa nun. Bakit di mo i-try?
Hindi ako ganun.
<laughs> Hindi, para sa akin magkaroon lang ng ano, lethal injection para sa kurap o death penalty enough.
Eh, hindi, hindi nila aprobahan yun kasi alam nila, yes, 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 hindi nila ma-aprobahan.
Oo, sila, sila-sila rin eh. Para nagbaril sila sa sarili nila eh.
Yes.
Nagagawa nila yun. Pero dapat magkaroon tayo ng leader na hindi corrupt. Kasi Kaya niyang i-ano yun, eh, i-push yun, eh. Magkaroon ng leader na hindi corrupt, magkaroon ng mga senador na hindi corrupt.
Yes. Paano pala yun, kuya, kapag ano, kapag, di ba umuulan, tapos may sakay ka?
Oo.
Ano yun, nag-i-stop ka?
Oo.
Nag-i-stop ka?
May kakapote.
Meron din yung sakay mo.
Siyempre. Meron din, dalawang kapote ang dala ko.
Ay, ganun. Ah, okay.
Para, eh, yung karamihan pa naman ng sumasakay sa ganito nagmamadali, hindi naman lahat, pero karamihan.
Yes, yes. Kaya nga, ano, eh, kaya nag-boom din talaga yung mga ganitong ano, ah, joyride, gano'n.
Tapos 'pag umulan ano Oo.
Kasi nga, yung ibang apps din, kasi para talaga siya sa nagmamadali. Actually talaga kuya, ako kuya, ayoko talaga ng ano, ayoko matraffic kasi yung hindi ka naman napagod sa ano, sa trabaho mo, mapapagod ka sa traffic.
Oo, lalo na yung lugar yung umuuwian mo malayo-layo, ah.
Yes. Yun nga yung nakaraan, ah, nasa Commonwealth Market lang ako kuya, ah.
Hanggang
Doon lang kami nag-event last week.
Oo.
Natapos kami kuya ng one p m. Nakasakay ako kasi syempre may ano pa, uh, usap-usap pa kami.
Oo.
Nakasakay ako ng two.
Oo, ta
Nakarating ako ng Tungko, alas singko na.
Anong ano ka, anong ano?
Commute lang.
Ah, ang haba ng biyahe, ah.
Commute ako. Yes, traffic siya simula pagdating ng Lagro hanggang papunta na, oh, Diyos ko, traffic.
Ah, oo, oo.
May,
Oo, talagang ano nakakabunot ng beauty yun talaga yung gano'n.
yes. Wala nang, wala nang beauty.
Ah. <laughs>
<laughs> Di ba yung, oh my God, yung hindi ka naman pagod sa trabaho mo, pero doon ka napagod sa traffic, ang tagal mo nakaupo.
Mahirap nga yung gano'n talaga, eh, kaya nga nag-boom 'to, eh, dahil sa mga gano'n, yung talagang mga male-late na, nagmamadali, may hinahabol na kung ano-ano.
Yes. Oo. Hindi, malay mo naman, malay mo naman, pag drop mo sa akin, oo, yes.
Makakuha Q C 'no? Sana nga magkatotoo yung sinasabi mo lagi, ah.
Meron yan, meron yan linggo pa naman ngayon eh, Sunday.
Oo, yung mga ano 'no, mga gagala, oh.
Di ba? Siyempre traffic, di ba? Yung ano, lalabas together with boyfriend na magkikita sa mall, di ba?
Ah, tapos ano, mag-aano, mag papalakpakan.
Mga ganun. Mag, yes.
Aray ko.
Kasi may karera ng kalapate.
<laughs>
Kaya papalakpak. Kaso, dalawa lang sila nanonood. <laughs>
Grabe, ah.
Mabilis tayo nga, kuya.
Kaya nga, mabilis na ngayon, hindi na nakakaano nga. Nasa totoo ba tayong panahon o virtual lang 'to?
<laughs>
<laughs>
Pero mabilis siya. Kasi hindi na tayo nag ano, nag Bayan Novaliches, di ba kuya?
Oo.
Di ba?
Dun pa ma-traffic pa yung ano na yun.
Yun, totoo, doon pa.
Lugar na yun.
Dito paglabas,
Alam mo bang kahit gabi, eh, ma-traffic yung lugar na yun?
eh kasi talaga, eh, dami na kasing ano talaga.
Talagang ano
Dami na rin kasing, lumalaki na rin kasi talaga yung population. Tapos syempre, daming sasakyan din.
Oo.
Kaya ultimo nga motor, Diyos ko, natatraffic na rin.
Kaya nga. Saka ang dami kasi din talaga nakatira dito sa ano na 'to. Wala kasing ibang lalabasan, eh, 'no?
So true.
Sana matapos na yung subway, eh.
Matagal pa yan.
Yan, darating din tayo sa ginhawa, pero baka de tegi na tayo noon.
Ibang ginhawa na pala.
<laughs>
<laughs> Ginhawang panghabang buhay na pala. O gusto mo ginhawa, o sige, ibibigay ko sa iyo.
Oo. <laughs> Tegi na pala. Oo.
Kasi may mga tambay nga doon sa ano, yung paglilikuan natin mamaya, may mga tambay nga doon na joyride eh.
Ah. Marami nga doon kasi nga minsan na na ano ako doon, eh, natatambay ako doon.
Di ba?
Hindi ko kasi para masyado nakikita yung mapa, eh, kaya tinitignan ko lang kung saan, maaga pa naman, eh, pero pagkagabi binubusisi ko yung mapa, eh, oo.
Yung mapa. Ah, okay.
Pagka-araw, titinitignan ko na lang kung ano ilalabas sa tawas.
<laughs> Kung ano.
<laughs>
Pero in fairness, kuya, ah, ang galing din ng ano mo, ah, ng sa mapa mo dito naging way ah. Kasi yung nakaraan, lagi kami doon dumadaan sa kabila.
Oo.
Tapos tinuturo ko yung way dito. And
Ah, ah, hindi ano hindi hindi pa rin na ano sa'yo. Eto kasi mabilis din talaga 'to.
yun, tsaka wala pang traffic din dito eh.
Oo, hindi 'to nagkaka-traffic, eh.
Oo. Eh, dun, dito ko siya tinuturo. Sabi ko sa kanya, dito kami dumaan.
Hmm. Pagkagabi nga lang delikado talaga dito.
Ayaw niya. Ayun naman din. Ayaw niya, ayaw niya.
Kasi nakapag-drop off ako nung isang araw dun, sabi niya tinatanong ko kasi siya galing kasi ng Harmony din yung ano oo.
Pa- Pasero mo.
Galing siya ng S ano, ng Meycauayan, ah, saan ba 'to? Oo, Meycauayan sa may stoplight. Sabi ko, "May daan ba 'to sa may Heritage?" Sabi niya, "Meron, kaya lang mas malayo kasi lalabas pa nung ano, eh, ng highway." Pero kung dito ka dadaan sa may yung papasok nga dito, oo, mas malapit lang.
Malapit lang.
O sige sabi ko dun na lang. Kasi kung dadaan pa ako ng highway, yung Loma de Gato oo.
Ay, Diyos ko, traffic sa may bisita.
Kaya sabi ko dito na lang.
Ayan din ang isa pang nakakaano dyan sa bisita.
Ano dun, grabe ang ano ro'n.
Grabe yung traffic.
Ang liit kasi ng kalsada tapos ang daming dumadaan, yung mga papunta ng San Jose yun, eh, 'no?
Yes. Dumadaan. Yes. Tapos, yung lumagaling naman ng heritage naman, galing may kawayan.
Oo.
Yung mga nag-shortcut din talaga na ano.
Oo.
Kasi yung iba, syempre natatraffic sila dito sa may Marilao. So, nag, nagmamay kawayan exit na lang sila, tapos labas sila heritage yan sa may bisita.
Oo, yun. Mm.
So, easy to way na. Kasi di ba, oo, kasi di ba, grabe rin yung traffic sa Marilao ng ano.
Mas malapit na ano?
Kasi nga, ang, ang dami ng sasakyan, tapos two lane lang.
Gra Ang liit ng kalsada.
Di ba?
Ayaw pang i-road widening pero parang, parang ang dami kasing tatamaan pag road widening yun eh.
Totoo. Ang daming aaray. Aray.
Dati kasi design lang sa kalesa eh. Nilagyan na <laughs> nilagyan ng mga truck eh. Aray ko, niningil na muna. Ewan ko kung nabago na yan dyan. Kasi dati, nung nakaraang linggo o buwan, pagdating ng twelve, yung mga motor sinisingil na eh.
Ah, saan?
Oo, twelve, twelve, ano ba? twelve A M, gano'n.
Siguro nga, kasi for safety na lang din siguro nila. Siyempre, baka, baka bukod doon, yung, siyempre, baka may camera rin sila na ano.
Sinisingil. Binabantayan, o binabayaran.
Oo, di ba?
Ewan ko ngayon, kung gano'n pa rin. Hindi na ako dumadaan. Di ba, sabi ko nga sa'yo, dyan lang ako.
Oo.
So, pag nandito ako sa may Novaliches, alangan naman magma-MacArthur pa ako.
<laughs> Tama.
O, kaya dyan ako dumadaan. Yun, natsyempohan ako.
Sige.
Pagdating ng twelve, may bayad na. Pero pinadaan muna ako. Kasi dati, wala namang bayad.
Wala, wala, oo, wala naman talaga kuya. Ilang dyan din kami dumadaan eh.
Oo. Ngayon, pagdating ng twelve, meron na. Kaya simula no, etong mga nakaraang linggo, hindi na ako dumadaan.
Hindi ka na din, hindi ka na naman. Magkano naman bayad?